Ang question ngayong araw ay: ano ang mga kadahilanan ng pananakop ng mga Amerikano? Nang magwakas ang pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas, inakala ni General Aguinaldo na ang panghihimasok ng Amerika ay para tulungan ang bansa sa pagsasarili nito. Subalit, huli na na mapagtanto ng mga Pilipino na ang totoong hangarin ng mga Amerikano ay pumalit bilang bagong mananakop. Ginanap ang kasunduan sa Paris noong 1898 kung saan formal na isinuko ng Espanya ang mga bansang sakop nito sa Estados Unidos, kabilang na ang Pilipinas sa halagang 20 milyong dolyar. Bago magwakas ang pagpupulong, nagkunwari ang Pangulo ng Estados Unidos na si William McKinley na hindi niya alam kung ano ang gagawin sa Pilipinas. Subalit ang totoo ay labis ang kanyang pagnanais na maagaw ito mula sa Espanya. Mayroon siyang mga dahilan upang manatili at sakupin ang Pilipinas. Una, dahil sa lokasyon. Ang lokasyon ng Pilipinas sa Timog Silangang Asya ay estratehiko. Magbibigay ito ng malaking oportunidad sa Amerika na mapalawak ang kapangyarihan nito sa Pasipiko. Ikalawang dahilan ay dahil sa likas na yaman. Ang Pilipinas ay sagana sa mga hilaw na sangkap na kailangan ng mga Amerikano upang lalong mapaunlad ang kanilang produksyon at mga industriya. Ikatlong kadahilanan ay base militar. Magkakaroon sila ng mainam na daungan sa bansa na maaring magsilbing base militar ng hukbong dagat ng Amerika na nooy nangungupahan lamang sa ibang lugar sa Asya tulad ng Hong Kong. At ikaapat ay dahil sa prinsipyo.
Ayon sa kanilang patakaran na Manifest Destiny, naniniwala sila na kailangan nilang turuan at sanayin ang mga Pilipino para sa demokrasya, gawing mga sibilisado at edukado, at gawing mabubuting Kristiyano sa pamamagitan ng Protestantismo. Dahil sa mga nabanggit na kadahilanan ay nagsimula ang kampanya ng Amerika upang formal na sakupin ang Pilipinas. Nagpadala sila ng karagdagang hukbo na lalong nagpalakas sa puwersa nila. Patuloy naman ang paghina ng puwersa ng hukbong Pilipino dahil sa kakulangan ng mga kagamitang pandigma at ng mga pinunong militar na mangunguna sa mga labanan.